Samot-saring kontrabando ang tumambad sa mga tauhan ng Bureau of Corrections nang halughugin muli ang isang quadrant ng maximum security compound ng New Bilibid Prison.
May mga nakumpiskang patalim, hinihinalang droga at mamahaling cellphone. May aircon at flat screen T V pa sa piitan ng convicted rapist na si dating Mayor Antonio Sanchez. May ulat on the spot si John Consulta. John?
Maris, June, bitbit ang uh, kanilang mga K nine units at uh, kasama ang kanilang mga armadong escort, pinasok ng may limang daang tauhan ng Bureau of Corrections sa pangunguna ni N B P Jail Senior Superintendent Richard Schwarzkopf at uh, Bucor Director Rainier Cruz ang uh, Quadrant three ng maximum compound ng New Bilibid Prison. Matapos palabasin ang mga preso sa kanilang mga selda at kubol, ay uh, pasado alas sais ng umaga ay uh, sinuyod na ng mga Bucor personnel ang uh, mga kama, unan, cabinet at iba pang mga gamit. Sa bulsa ng mga nakasampay ng mga pinapatuyong mga damit ng mga preso, nakasuksok ang sangkaterbang cellphone, Bluetooth earpiece at ilang hinihinalang droga. Nadiskubre rin sa mga taguan ang mga iba't ibang mga patalim tulad ng uh, mga itak, mga kutsilyo at ice pick. Maging kwarto ni dating Calauan Mayor Antonio Sanchez, di nakaligtas sa inspeksyon. Nadiskubre sa likod ng isang display sa pader ang isang air conditioning unit. Kumpiskado ang kanyang flat screen T V at maging dalawang transformer na ginagamit para sa pagpapandar ng mga appliances. Sa panayam ng G M A News sa alkalde, ipinaliwanag niya na sa kanyang dalawampu't dalawang taong pagkakakulong ay nagkaroon na siya ng iba't ibang sakit tulad ng sakit sa puso, kidney problem, skin at skin asthma, kung kaya't kailangan daw niya na magkaroon ng uh, pagkagamit ng aircon. Ipinakita pa ng alkalde ang mga findings sa kanyang check-up sa ospital na patunay raw sa kanyang karamdaman. Pero giit ni Bucor Director Rainier Cruz, hindi niya kukonsintihin ang V I P treatment sa loob ng Bilibid kung kaya kukumpiskahin ang lahat ng mga kontrabando. Nadescribe rin ng direktor na tanging G S M at two G ang nahaharang ng kanilang mga jammer at di kasama ang three G, four G, L T E at Wi-Fi signal. Kaya isinusulong daw niya ngayon ang upgrading ng kanilang mga equipment at pagpapaigting sa mga raids sa mga darating na araw. Sa ating pinakahuling uh, impormasyon, June, ano, meron lang nakuha na naman na dalawang armas sa loob ng New Bilibid Prison, isang uh, paltik at isang uh, maliit na baril na kasya lamang, no? Maliit na maliit pwedeng i-conceal sa isang palad ng uh, tao. Patuloy ang paggagalugad sa loob ng New Bilibid Prison. Inaasahan na ngayong hapon matapos ang kanilang ginagawang raid sa mga oras na ito. Balik sa iyo, Jude.
John, uh, ito ay pangalawang quadrant yata kung hindi ako nagkakamali, ano, dahil uh, early this week ay uh, yung quadrant naman kung nasaan yung mga commando gang, yung uh, hinalaghog ng uh, mga kawani ng pamahalaan. So, ilang quadrant to go pa, uh, John?
Tama ka doon, June, ano? Yung uh, ni-raid ngayon ay yung quadrant three kung tawagin. At uh, meron pang uh, naladalaling uh, dalawang quadrant na kinakailangan pang uh, puntahan. Subalit uh, hindi nga kaya, June, ano, na uh, tapusin ito ngayong araw dahil doon pa lang sa quadrant three ay uh, meron ng tatlong libong preso doon, June. At ang uh, mga naghahalugog ay limang daan lamang. Ano? O kaya't uh, ayon dito kay Director Cruz ay uh, ikakasa nila ang isa pang uh, raid sa mga darating na araw para nga masuyod ng husto itong mga natitirang quadrant sa loob ng New Bilibid Prison. Patuloy na ginigit itong si uh, Director Cruz, June, na itong mga gamit na ito ay nauna nang naipasok. Ano?
Mm.
At uh, nung sa kanyang pag-upo, kamakailan lamang, ang kanyang naging direktiba ay wala dapat sasantuhin at lahat ng mga kailangan kontrabando kumpiskahin ay kukunin para maging maayos ang patakbo sa loob ng New Bilibid Prison, June.
Uh, John, linawin ko lang itong uh, ngayong araw na raid, uh, pang ilang quadrant na ito, John?
Sa ngayon, June, ano, uh, dito sa termino nga nitong si uh, Director Rainer Cruz, ay uh, pangalawang quadrant na ito na ni-raid. Ano, yung nakaraan nga, yung Commando Gang, yung uh, unang quadrant. At uh, ngayon naman, itong uh, quadrant kung saan ay nakahimpil itong uh, grupo ng uh, Sige Sige Sputnik at uh, itong uh, Happy Go Lucky Gang na sinasabi nga nila ito yung mga grupo naman ng mga Ilonggo at uh, maging itong mga G I o Genuine na Ilocano. Ito ngayon yung sinusuyod, no? Lahat ng kwarto, June, eh, lahat ng kama, lahat ng uh, uh, timba na pwedeng itaob ay itinataob at talagang hinahalugog kasama pa ang mga K nine unit para talagang uh, masuyod ng todo itong quadrant three, June. Sa ngayon, yun lang muna ang quadrant na susuyurin at uh, ikakasa sa ibang araw yung mga natitirang quadrant, June.
Uh, John, may nabanggit ka tungkol kanina doon sa mga internet signal, ano? Ay parang mas sophisticated pa yung gamit nila kumpara doon sa gamit ng mga otoridad, uh, particularly yung mga nagbabantay dyan sa Bilibid.
Tama ka dun, June, no? Napakalaking disco- pagkakadiscovery nga ito ni Director uh, Rainer Cruz. Dahil uh, mantakin mo, June, ano, eh, sangkaterbang uh, jammer ang nakakalat sa Bilibid, yun pala eh, wala na itong silbi. Dahil yung mga three G phones at may four G signal ay hindi naharang nitong uh, mga jammer na ito. Kung kaya't uh, pwede pa rin na makapag-transact, uh, ano, gamit itong mga cellphone na to at pwede rin gumamit ng wifi signal na hindi nakahagip nitong kanilang mga jammer. Kung kaya't uh, sa ngayon, June, habang wala pa itong mga makabagong gamit na magkakaroon ng kakayahan para i-jam yung ganitong klase mga signal, ay tuloy-tuloy daw yung kanilang gagawing raid sa mga loob ng mga piitan para masuyod at makuha nga, makumpiska ang uh, anumang mga cellphone na maaaring nasa loob at naipuslit at ginagamit ng mga preso, June.
John, uh, isa rin sa tanong dyan, eh, no? Paano nakakapasok at paulit-ulit na nangyayari ito dyan? Uh, marami tayong nakikitang video na dati mga raid na ginagawa. Okay lang yon, pero ang question, paano nila matitiyak na hindi na makakapagpapasok ulit yun kasi nagiging problema dyan eh.
Tama ka dun, June, ano? Talagang, uh, kumbaga, isa sa mga sinisilip ngayon eh, uh, papaano na ipupuslit, papasok ng uh, New Bilibid Prison. Ang uh, sagot naman dito ni Director Rainer Cruz ay uh, kanila lang ang sinisilip yung mga uh, lugar kung saan pwedeng ipasok itong mga gamit. At uh, katunayan, June, no, isa sa mga tinitingnan nila, yung nagkaroon daw ng uh, construction sa loob ng New Bilibid Prison ng mga ilang uh, taon na nakakaraan ay uh, posibleng naisabay daw doon sa mga construction sa uh, mga supplies na ipinapasok, ipinupuslit itong mga kontrabando na ito. At uh, meron din, June, ano, aminado si Director Rainer Cruz na siya mismo habang siya ay umiikot daw noong mga unang araw ng kanyang pag-upo bilang direktor, eh bigla ba namang merong bumagsak uh, mula doon sa labas na inihagis na isang uh, package. At pagbukas daw nila dito ay merong dalawang laman na dalawang cellphone. Ang problema kasi, June, sa labas ng uh, pader ng New Bilibid Prison ay merong uh, main road kung saan malaya nakakadaan ang ating mga kababayan kung dahil nga merong community sa loob ng uh, New Bilibid uh, compound. No? So, yun nga yung mga sinisilip nila dito, June, ano? Kung, kung kaya't patuloy yung kanilang uh, panawagan nga na kailangan ay maging uh, mapagmasid yung kanilang mga tauhan, maghigpit sa kanilang pagbabantay at uh, magpapatupad daw sila, June, ng ilan pang mga pagbabago. Kasama na rito, June, yung uh, pagpapataas ng kanilang mga pader at pagdadagdag ng mga personalidad ng mga tauhan sa mga gate para magsagawa ng mga checkpoints at pag para mapigilan ang pagpasok ng mga kontrabandong ito, June.
John Consulta, maraming salamat sa iyo.